A highlight from Kalingap Rab, edited and shared by Kalingap ng Pag-asa.
Tapos nung nakaraan kasi, kaya ako nag-ano kay Angelica, at nag-ano ko sa kanya.
Isang espesyal na eksena ang ating mapapanood ngayon, tampok ang nakakatuwang moment na tiyak na magpapasaya sa lahat ng Kalingap supporters.
Kasi nung nakaraan, tulad kahapon, sabi ko, bro, ako na magbabayad dito. Kasi nag-vlog kami kahapon din sa akin. Nagpunta kami sa coffee shop. Sabi niya, sabi ko, ako na magbabayad. Di ako na, may pera ako, dami dito. Tapos may ganyan ka pala. May ganyan ka palang sitwasyon na nangyari. Bakit? Ano yung pagpayabang sa amin?
Uy, Beshi, tama na.
Hindi, wala naman yun.
Di, concern kasi ako bro kay Angie.
Oo,
Kasi
Hindi,
Hindi, okay lang po
para yan sa lupa eh.
hindi,
yun.
Para sa lupa ni ano.
labas na yun. Issue naman kasi namin yun. Hayaan mo na yun.
Para sa lupa ni ano.
Huwag ka nang mangialam dito sa amin. Issue naman namin to.
usapin
Hindi.
Pala yun bro. Hindi, kaibigan ko si Ralph, pero hindi ko siya ito-tolerate sa ganyan na style na para dun sa beneficiary ni Kalingap Rab.
Actually bro, ako din.
Sino masisira niyan? Si Kalingap Rab, di ba? Sabi niya yung mga magiging ano niyan, magiging leading man niya, ginagastos niya kung saan. Tapos malalaman ko pag ano, sa nagang labas sa amin ng pera kahit kay Romeo pag magkakasama kami. Yun ang ano dun eh.
Pag-usapan na lang natin bro.
Hayaan mo, labas mo na yun. Pera ko mo na yun. Huwag mo na yung pakialaman.
Oo, pag-uusapan na lang natin.
Huwag ka na
Oh, may pera ka pala tapos ganon yung ano mo.
Hayaan mo na. The emergency naman yun bro.
Dapat bro, binigay mo dun sa kay papa mo yun. Dapat di mo ginalaw yung kay
Hindi nga.
Hayaan mo na kasi
Angelica.
Hayaan mo na.
nag-uusap naman yun sila. Hayaan mo na lang sila bro.
Maano ko naman yung pera ko, babawi ko naman. Kaya huwag ka nang mangialam sa
Di dapat
Hayaan mo na lang.
issue namin.
ngayon ibibigay mo na kay Angelica. Ang tagal-tagal niya bro walang vlog tapos ganyan yung mababalitaan ni ano.
Hindi kasi. Yun na nga eh, kaya akala ko kasi. Hindi na.
Alam mo bakit bro hindi kita pinairam?
Oo.
Kasi nung before ka naghiram sa akin, nagagagastos ka na eh. Tapos pag nalabas tayo, pag na-vlog tayo,
Huwag mo na open.
Beshi, tama na.
may laging inaano mo sa akin.
Sa atin na lang bagay, labas mo na natin.
Tapos mga makita ko may 1,000, di ba?
Hindi.
500. Oh. Ang pala, doon na pala yun.
Kaya,
Mali yun, Kuya Tats, mali yun, Kuya Tats, di ba?
inaano ko din naman. Siyempre, nag-aano naman din kami.
Angelica
Naglilibang.
Sa atin na lang yun bro.
Hindi.
Hayaan mo na, labas na yun, labas na yun.
Alam mo na nga ni Kuya Rab, kaya dapat di mo na sinabi.
Alam mo naman yung mga, di ba Kuya Tats, ano,
Sinabi ko na baga na huwag na tayo huwag mo nang banggit yung mga ginagawa sa labas.
Sa atin na yun, huwag mo na yung sabihin, labas na yun. Labas na yun, bro.
Siyempre, sariling pera ko yun.
nakain tayo sa ano, doon sa may tapat ng gym, kamahal-mahal doon sa Watdi.
Beshi.
Oh.
Oh.
Uy, tama na bro.
Hindi. Kaya mo, pera ko naman yun.
Porkit may bagong kaibigan, ganun ka maglabas ng pera.
Oh, ano naman?
Mali yun.
Siyempre, mga bago naman natin nami-meet, kailangan naman din talagang palibre yun. Hindi.
Hindi, pasensya na sa'yo bro, sinasabihan kita kaya, pero kaibigan kita kaya ganito ako magsalita.
Hindi.
Concern ako kay Angelica.
Tingin ikaw, kabago-bago mo kung ano nang ginagawa mo dito abroad.
Oo.
Uy, tama na yun bro.
Huwag mo ko sasabihan ka bago-bago.
Hindi. Hindi. Cut nyo na lang.
Bro.
Buti nga yun para malaman niya yung tunay mo ditong ugali.
Hindi. Ugali mo din lumalabas na.
Tama na, napag-uusapan namin.
Lumalabas na din yung ugali mo.
Sabi naman ni Angelica, okay lang sa kanya.
Di, concern lang ako bro kay Angelica kasi.
Alam ko yan bro, pero huwag mo na ilabas yung mga labas-labas na
Di
Kaya mo na.
yun.
kasi kami dito, wala pa ako sa Kalinga, magkasama na kami nito eh.
Oh, ayun nga. Bro, pag-usapan.
Kaya magsasalita ako talaga ng ganito.
Bro, nandito si Kalingap bro. <laughs> Alam mo na, nakakaya din.
Hindi, ano din ako kay Kalingap Rab eh.
Pag-usapan na lang natin.
Bago ka lang naman, kaya huwag ka na mag-ano.
Wala yung sa bago sa luma.
Kaya nga, kakaya pati buti mo.
Nakakamera. Malalaman tuloy nila.
Pero kailangan talaga bro malaman din ng sponsor, sasabihin din natin.
Oo.
Pero wag na natin
Huwag mo na i-open up yung sa ibang bagay.
Hindi, ang ano kasi, ito uulitin ko na naman ha. Ang ipinupunto ko doon, ang reason niya kasi, ang pangit nung dinahilan mo pa yung papa mo. Magdahilan ka na lang bro ng sa iba, wag lang yung sa papa mo bro.
Totoo naman talaga yun.
Oh, eh,
Baka totoo naman kasi yung ano, yung kay coach na nagkasakit yung papa niya.
Oo.
oh, pero ang parang ginawa niya ulit ngayon eh. Oh, yung una siguro totoo, pero yung pangalawa ngayon kasi nanlilibre yan sa amin eh. Tapos, oh.
Oo. Pero ko naman yun, sinahod ko yun.
O pera mo dapat binigay mo kay papa mo.
Di balay na yun, ang problema ko na nga yung sa lupa.
Oh.
Relax lang, relax lang.
Kaya hayaan mo na yun.
Walang anong gagawin natin ito?
Relax lang, relax lang.
Walang mangyayari dito kung magtatalo lang tayo.
Yeah. Ano lang siguro bro, kami dalawa ni Tata, kausapin namin yung mga sponsor. Siyempre nakakaya din naman bro.
Siguro, sabi ko nga po, kausapin ko na lang din yung sponsor kaya ako nagpa-vlog. Pero mali man
Tapos wag na, wag.
Tapos may mukha ka pang ano, tapos
yung ginawa niyo rin na sinabi pa yun na ano.
Bro, wag.
kaya may mukha ka pang ihaharap diyan.
Oo, wag na, wag na.
Kaya
Tingnan, kung ako sa'yo, mag-walk out ka na lang diyan.
Wag na, wag.
magkakamera nga, makikiusap nga ako sa mga sponsor.
Tama na, tama na.
Kaya hayaan mo na. Dapat, oo nga, dapat kasi di mo na sinabi, malalaman pa tuloy nila na naglabas-labas ako kung kahit wala ng pera.
Payong. Payong bro.
Eh, totoo naman ka talaga naglalabas tayo.
Oo nga, kaso iwala na yun, iwalay na yun.
Oh. Kahit sabihin bang bago ako, wala dun sa ano, wala dun. Nilalabas ko lang yung ano talaga.
Di, wag mo nang ano yun, bago ka lang kas dito.
Matagal ka. Kaya nga ano
Wag mo nang mga kapit-kapit.
Tama na bro, pag-usapan na lang natin.
ako mag ano sa kanya eh.
Ulan na pati oh.
Tsaka naman yan.
Tama na, tama na. Ikalma mo na lang muna. Madadala naman yung sa pag-usap. Angelica, okay ka lang?
Di, sinabi pa kasi niya kung ano-ano pa sinabi pa niya. Imbis na manahimik na lang.
Magtahimik ka na dyan, ikaw may kasalanan.
Saka may isa pa akong gustong sabihin sana.
Oo nga.
It's a prank! It's a prank!
Ang tigas na bro!
Kaya nga, bro! Uy, best! Prank lang yun! Prank lang yun! Prank lang yun! Prank lang yun!
Mga Kalingap, hanggang sa susunod na highlight. Stay connected and stay inspired.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa buong kwento. Panoorin ang original vlog ni Kalingap Rab. Suporta natin ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon.